Ito yung bracelet niya. Masyadong maluwag. Kapag maluwag sa braso nyo yung relo, ganito lang ang dapat gawin para pasikip, mapagkasyahin ng eksakto sa inyong mga kamay, braso. Una, isusukat ko to rito. Titingnan ko kung papaano siyang ilalak. Sobrang luwag. Ngayon, ano ang gagawin kapag sobrang luwag sa relo nyo ang bracelet ng inyong mga relo? Kaya niyan, ang gagawin natin kapag ganito ang relo nyo, unang step gagawin, kapag ito yung iba hindi alam kung paano siya ilak. Una, ikakawit lang ito. Itong parte na to, itong may hook, isasabit mo doon sa yan, sabit mo. Pag naisabit na yan, ang maglalak dyan ito, dito sa butas na yan. Basta importante ang unang ilalak ito, isasabit. Papatong muna dyan, i-aangkla. Then, kapag ganyan na siya, tutunog yan kapag naglock. Yung iba, kapag ikinakabit yung ganitong bracelet, hindi nakasabit yung ano, kaya minsan laging natatanggal. Kasi paano siya tanggalin? Papakita ko para nakikita itong gagamitin ko. Yan. Iba, ganyan siya. Tapos didiinan. Ganyan. Tapos pag tinanggal, ganyan lang siya. Magki-click naman po siya. Eh, nakasabit siya, tatanggalin. Ang gagawin natin, ganyan. Tapos diin. Ngayon, dahil maluwag sa braso ng susuot, ang gagawin natin dito, ganyan muna gagawin natin.
Igan ang palatandaan dyan banda. Bale, bibilangin ito kung ilan. Tapos tatandaan natin halimbawa 2, 4, 6, mga sa 6. Ang gagawin natin, i-adjust lang natin to. Kapag ganito yung bracelet ng relo nyo, sobrang dali lang siyang pagkasyahin sa braso. Sobrang dali lang siyang i-adjust yung bracelet. Ang una natin gagawin ganito. Halimbawa, tatanggalin, papasikipan nyo o i-adjust nyo. Ito, iangat nyo to, yung lock na yan. Tapos halimbawa, ibabalik ko lang, didiinan nyo din. Yan, nakadiin. Gagawin nyo, iaangat nyo to ng paganyan. Yan, umangat na siya. Halimbawa, ibabalik naman. Halimbawa, dyan na yung in-adjust nyo, didiinan lang. Pag matigas siya, iurong nyo lang kung saan siya may try ko sa kamay. Halimbawa, i-adjust ko siya ng pang ilan, pang anim ba yun? 1, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7. Halimbawa, pang pito. Diyan mo lang siya. Ito yung titigan nyo ito. Kailangan dyan siya sa pinaka mababang parte na yan. Para kapag dinin na yung lock, di mahirapan. 1, 2, 4, 6, 7. Yan. Tapos didiinan nyo. Sa pamamagitan ng kamay, naglock na agad siya. Kahit hilain siya. Kahit hilain siya. Ulitin ko. O pwede na pag hindi dito nyo iangat, pag ganyan, pwede naman dito. Yan. Yan. Yan, naglock. Bigla siyang umigkas, kumalas. Tapos itutulak nyo lang siya pag ganyan. Ganyan lang. Halimbawa dito mo siya ilalagay. Diyan banda na yan. Kailangan itong parte na to. Dito siya sa mababa, yung parang dugtungan.
Sa magitan lang naman ng kamay. Madali lang. Wala pang ilang segundo lang, magagawa nyo na yung ganitong paraan para mai-adjust nyo yung bracelet ng mga relo nyo kapag maluwag. Kapag ganito yung bracelet. O, bilangan natin kung ilan seconds lang. Ngayon, check ko kung kakaya ko na sa kamay. Yan. Tapos adjust. Diinan lang siya. Pag gagamitin nyo yung relo ganito, sasabit nyo muna yan. Isasabit nyo muna yan. Pag tinanggal, ganun lang. Ganyan. Mabilisan lang, ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh, wala pang 15 minutes. Oh, 15 seconds. 15 seconds lang. Mai-adjust nyo na yung bracelet para magkasya sa mga braso nyo. Within 15 seconds. In just 15 seconds, kasya na agad yung relo nyo. Yun lang. Ulitin ko ulit. Paano tanggalin? Yan. Paano ibalik? Tapos didiinan lang. Pasukat. Yun natin kung kasya. Yan, pa ano ng kamay. Para diretso ano na, i-adjust ko na agad yung kasya sa'yo. Dapat medyo may allowance sa kamay. Yan. Pwede na yan dyan. Okay na to, kasya na to.
Sukat mo nga. Tingnan natin kung kasya na sa'yo. Diba? Kasyang kasya na. Ganun lang. Within 15 seconds, ayos na. Kapag sobrang luwag sa braso mo yung bracelet ng mga relo nyo, wala pang 15 seconds, kaya nyo nang i-adjust. Sundan nyo lang panoorin yung video nito mula umpisa hanggang dulo para matutunan nyo kung paano i-adjust yung bracelet ng relo in 15 seconds. Ganun kabilis. Hanggang dito na lang po.